Mura <laughs> piin. Ay, nakagamit nga app ana.
Wala eh.
Hadili ka kurog gamot no. Dili ka pasmado og gamot.
Likod sa Dunkin' Donut. Tapos na Chinese restaurant, mao na na siya.
Ay, baktas na di ay.
And this is, asa ka gusto, sa Starbucks O sa Dunkin'?
Dira di. Dira ko kabarato.
O dira ka mosulod. <laughs> Sa Alorica. Dunkin' Donut. Family Mart. Inita sa'yo uy.
Gani.
Super init.
Sa diri ay.
The Wishbone. Ay, tapat ba din sila sa Wishbone?
Tomorrow.
Katawa say. Katawag dako. Dire guro ta agi.
Duol raman di ay. Sige, sige. Hantod mahorot ako pagkaon na sa tamawa. Daghan diri ano? Wishbone. Mango. Tapos
Asa man ka gusto mo kaon? Uy, walay tao sa Chinese restaurant say. Basin gusto ka mo kaon.
Sila ko wala.
<laughs> Imong kaonan kay ko.
Sa landong rata ingkod.
Sa Mango Fresh Mango. Sa Mango Fresh ko. Hala, kita ray mga unsay. Kita ray customer.
Nindot. Sa landong rata.
Okay. <laughs> Pamili sa order nimo.
Ang silyo rin, ang silyo ani. 220, hindi lang. 440 na lang.
Sige, talikod lang say. Sahan ti kani ha.
Ah. Pangit ang kuko eh.
Ay, ayaw lang. Ituslak diri diri diri.
Wa ka 18 si kayo bro.